Buenos dias, señoritas y señoritos. Sadly, ang dami pa rin talagang traidor sa bayan. Sa panahon ngayon kung kailan na uh, nakaharap tayo sa uh, de, tinatawag nilang dangerous times kasi lahat na lang ginagawa ng China para sakupin at dagdagan or palawakan, palawakan yung uh, uh, yung uh, territorial control nila sa mga reefs at saka yung mga yung mga small islands natin dyan sa West Philippine Sea. At uh, ngayon nga, usap-usapan pa rin at uh, na nagagalit pa rin ang taong bayan dyan sa mga traidor na mga uh, retired P M A-ers na na mas sinusuporta pa yung uh, anchors ng ng isang stasyon, ang S M N I, na may tie-up, may uh, communication tie-up sa propaganda arm or pro, uh, uh, official uh, T V and, and uh, media network ng uh, uh, Communist Party of, uh, of uh, China. So uh, kasi kung uh, hindi lang sila hindi lang sila nakinabang dito noon kasi naging part sila ng N T F L C A C na kung saan yung mga officials ng N T F L C A C ay mga host rin sa S M N I, kung hindi, uh, nakinabang rin sila directly sa tulad yung blinag natin earlier sa almost uh, forty billion na uh, budget ng N T F L C A C na sinabi ni former Senator uh, Frank Drilon, Senate President pa yan, and uh, uh, Senator Ping Lacson ay napunta lang sa katiwalian at politika at partisan politics. Kaya hindi pa rin na-solve yung communist problem sa bansa. Pero that's why uh, sinasabi natin mga traidor mga ito dahil uh, if you support a station that sides with China, meron ba kayo nakita na kinondena ang mga, ang mga hosts? Si Quiboloy, si former President Duterte, si Celiz, si Badoy. Nakita nyo ba ito binanatan ang China or kinondena ang China from their own perspective? From time to time, nire-report nila yung, yung pag, pag incursions ng China at saka yung away dyan. Uh, or mga diplom or diplomatic protest natin. Pero na, sa mga kwan mismo dyan, komentarista at saka yung mga ana- analyst dyan, wala ka narinig na actual condemnation in an opinion uh, opinion form na uh, binibigay nila laban sa China. So, uh, therefore, uh, no matter how you look at it, kung uh, retired P N P official ka at sinusuportahan mo itong istasyon na perceived to be pro-China, then oh, that also uh, tells a lot about you na pro-China ka rin. Ganon lang yan eh. Ganon lang yan eh. It's either you, you cannot, you cannot love your country halfway or middle way. It's only you love it or not. Eh dito sa kanila, not only do they not love our country, but they love China more, as indicated by their support to the pro-China anchors. So, habang the, the whole country is still talking about it, at uh, hindi pa yan natatapos sa issue kasi na, nasa break lang yung Congress, babalik lahat yan issue in January. Eto na naman, uh, very saddening na pati mga haligi ng business sector na tulad ito mga kapi-, kapamilya ni the late Henry Sy na the, uh, parating uh, lumalabas na number one sa lista ng most richest Filipino na mga billionaire. Uh, namatay ni si Henry Sy, pero sa- sayang yung, yung mga anak niya, uh, uh, nakakalimutan yung, uh, na yung em-, tila'y nakakalimutan na yung empire nila na naging billionaire sila kahit mga Chinese mainlander ang pamilya nila na pumunta rito, yung na, uh, yumaman dito, but they became rich, they enriched themselves through the backbone and through the through the uh, support of the Filipino people sa sa business empire nila na ngayon napunta na sa real estate, uh, ho-, uh, hotels, uh, manufacturing, almost everything na. Pero parang tila'y wala pa silang utang na loob na ngayon ay in the in time of crisis, in time ng mga pagtatraidor sa bansa, and in time na we are all called upon to support our country in whatever way we can, tila'y uh, galit pa sila sa gobyerno na nilalagay daw tayo sa alanganin or, or uh, galit pa sila sa gobyerno na nire-resist yung bullying ng China. Uh, and uh, itong pahayag ay galing sa sa yung kwan na ngayon, yung parang uh, parang uh, head na ng ng, M-, ng S M uh, Empire na si billionaire Teresita Sy. Coson, na I think eldest daughter ito ni uh, ni Henry Sy, na Na sinabi na hindi sila, nababahala sila for the business pro- prospects of uh, year twenty twenty-four. Sabi niya, and I quote, "Left to ourselves, to ourselves, we are going to do well. But there are geopolitical tensions and climate change." Sabi niya, uh, I think our group assessment is we are going to be okay, but we just have to be watchful. Sabi niya, at ito masakit. Uh, we just have to know who's our neighbor and work peacefully together. As a business, we don't know what will happen, but we just hope there will be no more skirmishes, skirmishes in the area because whatever happens will affect all of us. So, kumbaga sa kanya, ayaw niya na meron ng mga, meron pa mga away-away dyan sa West Philippine Sea. Uh, kasi sabi niya, maapektuhan yung negosyo natin. So, uh, as a background, ang mga ang mga Sy family, hindi lang sila meron na nego, nego, kumbaga, yumaman sila at the expense of the Filipino people, pero naging mayaman sila ng, ng masyado, pati sa China, naka, na, nakalagay na sila mga, mga, mga four to five or six uh, mga malls, big malls and business uh, ventures sa China. In fact, they own among the biggest malls rin sa China. So, nakakalungkot dahil uh, parang tila'y nakakalimutan na nila na yumaman sila hindi sa pera ng mga Chinese. In fact, uh, uh, maraming sila mga dinonate na mga buildings at mga schools dyan. Kumbaga, they are, they are, from the beginning, they are very proud of their Chinese roots. Parati sila bumabalik sa China, pagkatapos sa hometown ng parents nila, and then nagpapatayo sila ng mga kung ano-anong structure dyan to honor their ancestors. Pero sayang kasi uh, tila'y nakakalimutan nila na hindi ang mga Chinese ang nagpayaman sa kanila, kundi mga Pilipino ang nagpayaman sa kanila. The, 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 the best they can do sana ngayon at these uh, trying times is to give back to the people who have given so much to them. Pati yung mga kwan nga nila, yung mga violation ng uh, labor code, hindi nga, or yung mga contractual contractualization dyan, o mga yung sa mahal ng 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 singil nila sa mga parking, hindi nga natin uh, pinapakialaman yan. And yet, uh, kumbaga, tiba-tiba rin ang kita nila sa mga negosyo nila. Pero uh, dapat uh, as a uh, uh, pang, parang uh, pang, pangtanaw ng utang na loob, This is the time they should uh, side with the people that made them rich. It's not China. Hindi, napakahirap nila nung pumunta sila dito. It's not China that made them. In fact, ang hirap ng buhay nila sa China, nagsapalaran sila sa Pilipinas dahil uh, ang gulo ng China noon nung umalis sila doon. Nung colony pa ito ng, ng iba't ibang bansa kasama na ng Great Britain at puro away-away ito sa Japan at saka sa Korea, sa South Korea. That's why uh, pumunta sila rito at dito sila yumaman at our expense. And yet pwede pa nila masabi na sana wala nang away-away. In the first place, hindi naman tayo ang nag-aaway sa China. Ang China ang umaaway sa atin kahit nga sa time pa ni Duterte na na pwede natin masabi na tuta na nila ng China, pero inaaway pa rin tayo, nile, hino-host pa rin tayo at nile, nile, yun ang first time na ginamitan tayo ng laser sa time ni Duterte. So, yung uh, China talaga ang umaaway, kaya we cannot do anything about it but to respond I, uh, through diplomatic means at saka yung pagpapadala ng mga ng mga barko natin doon to show ownership of that uh, of the West Philippine Sea. And our and our business sector should support the government, should support the Filipino people. So sayang, sayang uh, kung tuloy-tuloy yung ganyan kwan nyo, baka baka maboykot na lang mga Pilipino sa mga negosyo nyo. Mahirap yan na mag uh, hunos dili kayo dyan sa sa Sy family. Uh, try to try to remember the people who made you rich. Be sensitive to us, the pure-blooded Filipinos. So, sayang kasi ngayon pinapakita nyo na when it comes uh, to trouble, iniisip, iniisip nyo, negosyo nyo lang. When it comes to crisis, iniisip nyo yung Chinese roots nyo lang, forgetting na ang nagpayaman sa inyo ay mga Filipino people. So please share this uh, vlog to friends and relatives so they will know what kind of business sector tayo meron. And uh, and uh, uh, let's share this para umabot sa kanila, para ma matauhan sila sa ginagawa nila, which is which amounts to to disloyalty and uh, lack of uh, love and respect for your own uh, for the motherland na kung saan uh, dito kayo nag-prosper, dito kayo naging richest Filipino. So yun po, and uh, please also don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching, and I'll be seeing you in my next vlog.